Ayan, bisita tayo guys dun sa ating farm. Tingnan natin kung nag-improve na ba. Ayan. Napakaaliwalas. Kitang kita sa labas. Dadalhin na natin dito lahat ng manok natin. Mga siguro mga nasa twenty plus pa yon. Ayan o. Yan range niya no. Napakalawak. Nagpuputol may unggoy. Hello! <laughs> Yan guys oh. Woo! Kitang kita yung farm natin. Very good talaga oh. Nagpuputol na oh. Darawan ko na si mga manok din iba ta nagagadanduman. May naghihilang, nagkakalat ba ang hilang? Nagka Yan guys, good morning guys. Huwag kang maingay. Yan. Tingnan natin yung manok natin. Yung range natin, yan, sadyado yan. Uy! Nakapadlak pa. Ang dalalakula na sinda oh. Lalaki na. Sige, labas! Attack! Oh, dali. <laughs> Dali! Alalalalalalalala. <laughs> Ugmao na. Krrr. Lalaki na nila oh. Dapat yan laton mo na sa labas. Hmm. Krrr. Yan oh. Lalaki na yung mga Rhode Island natin. <laughs> Tuwang-tuwa. Ayun. Tuwang-tuwa sila. Hindi mo pa din sa sa wrong side. Ito naman yung kabilang side. Hindi mo pa din. Hindi oh.
Yan. Oh. Lalaki na. Hindi mo pa di. Darakula na ba ka pa di? Dali. Yan, kukulungan ta muna to. Hindi pa para labasan ta. Dali, labas na. Darakula na tulos ay. Murag talaga pag demo na iling-iling.
Murag tao paliwala.
Shh, shh, dali.
Ano?
Labas na mo, labas. Abo mo magruluwas. Oh, sige na pa di, balik diyan na to. Isaro ta na digdi.
Paluwas na ko lang.
Di man nagruluwas. Isaro ta na, magdara na digdi. Tabo man magruluwas.
Atlas ko lang yung pato.
Tabo malaki man, air. Mga halaga natin dito, oh. Malalaki na. Yan. Malalaki na. Uy. Malaki na nila. Dinala namin dito. Maliliit pa yan, oh. Magto two months na. Yan naman yung range nila, oh. Ang lawak. Ang lawak. Yan, pwede yung saradit. Dahil muna yung saradit. Dahil man tuod magruluwas. Pabayaan mo muna. Yung Dracula. Dali, labas. Darami. Lalaki to. Oo. Oh. Yun na. Labas na. Oh, sige. Paka.
Ah, buhay sa radit ng giraray.
Ay, parehas yung katong dinarami digdi. Ano nga ito, Dracula na tulos sa dinarami. Bilangan mo pa di. May Brahma na yan. Siyamo, yung mga aralangkaw dyan, siyamo yan. Bilangan mo pa di. Para aram ni Mana Air.
Yan ang mabawasan. Kaya naman.
Kaya nga ni. Na, at least mga aram ta kung pirang pedaso.
Ah, pwede yun. Ganda. Kaganyan. Maganda kula yan. Laway, laway. Gila. Iyo nga niya yan nga niyo, pero
Siyamo yan. Pira.
twenty.
twenty. May nagadan kang saro. Kaya twenty, twenty-one yung kuta mo.
Masiyo ko na sa nanin naman. Puro sa radit lang, hindi ko yan sasama kaning dakula.
Iyo, saradit lang.
Tutusok ko niyan. Kay buri ko ano baga.
Brahma na yan. Oh.
May subong pati oh.
<laughs> One month naman baga sinda. Magwa one month naman iba dyan. Ang iba dyan, three, three weeks lagpas na. Kaya mag-isang bulan naman yan. Di naman yan makukurod sa lipot.
Hindi, tama hindi ba ko yan, di ko na nga piga ano tat al-al pagkakabanggi.
Iyo. Ay, po.
Kaya pigtataas ko, di ko na pibaba.
Iyo, di mo na baba. Sa Iraq man.
Pag nag-uuran lang, binababa ko, minsan nga na hap lang, abot lang ito yun.
Hmm. Pira na gabos.
singkwenta na kada ng saro.
Sabi mo, fifty City to.
fifty-one.
fifty lang, sarado.
fifty na ganyan saro, fifty-one, tapos
Bilaro mo twenty, di setenta.
Hmm.